Dapat i-consider sa pagsisimula ng rental property business or transient house. Pag ang napili mong negosyo ay yung per month ang rate, dapat sobrang mapili ka sa tenant. Kasi nga one year contract yan. So kailangan maganda kung malalaman mo yung background ng tenant para alam mo kung ito bang tenant na to ay maayos, nagbabayad ba sa tamang date, at hindi ba magkakaproblema yung unit mo. For example, yung mga tenant na walang pakialam kung madamage or mawasak nila yung unit mo, they don't care. Kahit masunog nila yung unit mo, wala silang pakialam. May mga ganong klaseng tenant. Di ko alam kung saan sila nanggaling, pero may ganon at naranasan ko na yan. Kaya naman, ayoko nang maranasan mo. Kaya sinasabi ko lahat ng sa'yo to para at least aware ka na may mga ganong klaseng tao. So, be very careful sa pagpili ng tenant, lalo na kung meron kang one-year contract, maging mapili. Hindi porke may pambayad, tatanggapin mo na. That's number one. And then, kung transient house business naman ang plano mong itayo, meron kang house rules dyan sa bawat unit mo. And then, malinaw doon na katulad nun sa akin, uh, clean as you go kasi ako. Kaya most of my guests naman is bago umalis, um, nagwawalis-walis sila or at least hindi sila nag-iiwan ng mga hugasang plato sa lababo. So, ganun sila kaayos sa unit. Kaya ganun sila kaayos sa unit at kadisiplina din. So, hindi naman nila kailangan linisin yung buong unit. At least lang kung ano yung itsura nung umalis sila, eh ganun din pag-check out nila. Yun lang naman nasa landlord yung gusto ko. And yun yung pinaka-important sa akin, yung respect ng unit. Kaya meron akong house rules. And then, syempre, doon na rin naka-attach yung wifi password ko and number din ng driver kasi meron akong transportation services sa kanila. Yun dapat meron ka at i-considered mo pag mag-start ka ng rental property business. And i-considered mo rin yung, of course, yung advance payment nung guest. For monthly rent, payment muna sila bago mo sila tanggapin dyan sa unit mo. One month advance and two months deposit sa per month ang rate. And then sa transient house business naman is fifty percent down payment. And upon check-in, dapat bayad na sila para hindi ka hahabol-habol sa guest. Kasi ako, experience ko, no, naranasan ko dito sa unit na to. Merong guest na wedding guest na nag-rent sa akin dyan. Sobrang dami nila. Nirenta nila actually, hindi lang ito, pati itong buong unit ko, itong duplex unit. So, apat na unit yan. So, nirentahan nila yan. And then, during check-out, hindi pa sila nagbabayad sa akin. Ang ginawa ko is, inarangan ko pa yung sasakyan nung uh, bridesmaid nila para singilin. Kasi nga, check out na, hindi pa complete yung bayad. Eh, ang laki pa ng balance during that time. Mga, kung hindi ako nagkakamali, More than ten thousand pa yung balance nila. So, ganun kalaki yung balance. Nung naranasan ko yon, naging mahigpit na ako pagdating sa balance. I usually don't give the key pag mag-check-in yung guest hanggat hindi pa sila bayad. So, ganun ako ka-stricto. Kasi nga, ayoko na nung hahabol-habol sa guest para maningil. Yun yung pinaka-ayoko. Lalo na yung mga guest na group guest like wedding or mga may event sila dito sa Lucena. Yun yung pinaka-ayoko. Okay pa sa akin yung mga board examiner. Pag mga board examiner, ano ako dyan, may peace of mind. Pero other, other guests, uh, naniningil talaga ako. Pressured sila. Eh, yun yung rules. So, yun yung rules ko, kaya talagang basta hindi ako nahihiyang maningil. So, bilang landlord, kung gusto mo maging landlord, dapat hindi ka mahiyain maningil. So, maningil ka sa oras, maningil ka ng advance para mapagtagumpayan mo ang ganitong klaseng negosyo. By the way, I'm Len Jagoba. Owner nga pala ako ng mga rental property. Yan. So, dito yan sa Lucena City. So, kung may question kayo or comment lang po kayo dito sa baba, eh, join din po kayo sa group na binuo ko, ang All About Rental Property Business at Bahay. Uh, dyan, pwede po kayong mag-ask ng question kung meron po kayong gustong iklaro. Eh, nandyan din po yung mga landlord na katulad natin. Uh, pwede nyo rin, pwede rin po silang sumagot sa mga question nyo. So, bye po muna ngayon. See you po next time. Bye!